Ginawa ko naman ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya pero ano ang iginanti niya?
Ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya pero
Marami ang kinilabutan sa huling habilin ng biktimang babae na pinagbabaril sa loob ng pampasaherong bus. Tila ramdam din nga ng mga netizens na matindi na ang galit sa kanya ng sariling anak, na kahit anong oras ay maaari na siyang mawala. Kaya sa pagkakataong ito'y mas tumindi ang kutob ng marami na isang tao lang ang may kagagawan nito. Una nang ang naging person of interest ang anak ng biktima na napag-alamang nakaalitan ng ina bago nangyari ang krimen. Napag-alaman na sinampahan niya ang anak ng carnapping at robbery, kaya isa ito sa patuloy na tinitingnang anggulo ng mga autoridad. Subalit iginiit ng anak na nagkaayos na sila ng kanyang ina, isang linggo bago naganap ang naturang krimen. Ano nga ba kaya ang totoo? Trending nga ngayon online ang video ng biktima na kung saan ay naglalabas ito ng sama ng loob sa nag-iisa niyang anak. Ginawa ko ang video na ito para sabihin na ang aking anak ay walang karapatan na magstay sa bahay ko o kumuha ng mga ani, mapapakinggang sinabi nito. Inihabilin din niya sa kanyang mga kapatid ang kanyang mga ari-arian. Wala raw karapatan dito ang kanyang anak, tinatanggalan ko siya ng karapatan dahil alam naman niya na ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya pero ano ang iginanti niya, pahayag ng biktima. Kuha umano ang video noong Marso pa kung saan nagkaroon ng alitan ang mag-ina. Galing sa isa sa kamag-anak ng biktima ang naturang video na ipinadala sa News 5, nakaburol na sa Nueva Ecija at Isabela ang mga labi ng mag-live-in partner, na pinagbabaril sa loob ng pampasaherong bus noong Miyerkules. Ayon sa balita, nandun mismo ang anak sa Isabela kung saan nakaburol ang ina. Ayon sa abogado ng anak, nagkaayos na ang mag-ina at sa katunayan ay aayusin na dapat ang written settlement sa pag-atras ng kasong carnapping at robbery laban sa anak. Ngunit sa kasamaang palad ay pinatay ang kanyang ina. Noong November 8 po 2023, alas 2 ng hapon humarap po kami sa Office of the City Prosecutor of Cauayan City, Isabela, and nagkaroon po talaga ng settlement o pagkakaunawaan doon. Nag-iyakan po sila, nagkapatawaran at in fact nagkamayan pa nga, pahayag ng abogado nito. Samantala, isa sa mga sumundo at nagdala ng labi ng babaeng biktima ay dating asawa nito, kasalukuyang nakaburol na rin sa Nueva Ecija ang ka-live-in partner ng ginang. Naniniwala naman ang abogado ng anak na may kapabayaan ang bus operator, dahil pati umano ang driver's license ng biktima ay pinicture ng bus driver at inupload sa social media.